Ang La Union. Hello guys! Ito katatapos ko lang mag-therapy sa Tagudtud, Baguilin. Hinatid ako ni CJ papuntang Suyo para makapag-therapy naman sa Suyo, malapit sa school, sa Baguilin. Ang ganda-ganda ng panahon at ang ganda-ganda ng init ng araw. Pero ito, ang simoy ng hangin ay malamig-lamig na rin kasi pahapon na guys. Kaya kailangan ay tayo ay bababa na dahil meron pa tayong iti-therapy na isang pamilya sa Suyo. At i-check pa natin, punta tayo sa school ng Baguilin sa Suyo. Ang ganda-ganda ng panahon. Habang nagmumotor kami, nagkakwentuhan kami ni CJ. At kahit papano, ito para akong nakapamasyal. Ang daanan, maganda. At natutuwa din ako sa mga bundok na nakikita ko sa paligid.
Bawat misyon na napupuntahan ko, nagbibigay din sa akin ng additional fund para mabuhay. Kasi makakatulong, hindi, kumbaga, yung kamay ko, nakakatulong sa mas nangangailangan. O, di ba? Na pwede mo pang madagdagan ang buhay nila para makapaglingkod sa Diyos, sa kapwa. Ayun lang, kumbaga ang pakiramdam ko, ewan ko kung bakit naging ganito. Yung simula ng second life ko. Sabi ko, kaya ko naman mabuhay mag-isa, marunong naman ako maghanap buhay. Kaya ko naman ang ano. Pero siguro nga, may purpose si Lord para rin makita, ma-bless yung mga lugar na napupuntahan ko. Maano rin yung mga tao sa, no, mas nahigit na nangangailangan, ganun. Ay, thank you Lord. Ang ganda talaga ng zigzag. Pagka dumadaan dito, eh, gustong-gusto ko talaga itong <laughs> oo, kasi ewan ko, parang makakabisado ko na ata ito kung siguro kung nagmumotor ako. Oo, wala nang iba-ibang liko, ano. Kaya lang nakakaano yung pagtaas at saka pagbaba, yung mababang matirik. <laughs>
Grabe po yung biyahe.
Kahapon, naplatan kami. Naplatan. Oo.
Nakadaan na kami sa arko ng Kambali. Kaya ito medyo malapit-lapit na. Nasa kalahati na kami ng kabundukan pababa. Kaya pray pray, ingat tayo sa ating biyahe. Dito na ako sa Suyo kaya selfie moment muna kami ni Ma'am Carol sa kanyang office. And thank you sa walis na ibinigay mo, ma'am. Ito, bitbit ko ngayon, papunta kay Ma'am Giselle, papunta Laguna. Kaya ito, punta na muna kami sa isang pamilya na gusto magpa-therapy.
Kaya nung dumating ako doon sa kanilang bahay, ay nag-selfie muna kami ni nanay para meron siyang first selfie at chinek ko rin pati yung thrombosis niya.
Okay, ma'am. Yan, medyo nangingitim. Tapos sa kabila, namamaga. Thrombosis. Maabot sa tuhod. Yung isang paa, hindi naman.
Hindi na
Diba? Ito, medyo malaki. Sabi mo, Nay, kung namamaga pa. Namamaga pa ba?
Wala na.
Wala na, no?
Oo ba?
O, ang naiwan na lang, yung itim ng inflame ng paa mo.
Tapos, no. Oo.
Di ba?
After ng therapy ay kumain na kami. Ito ang sarap ng ulam niluto. At ito, join-join muna. Pagkatapos ng kain, tinerapy ko yung mother ni Ma'am Giselle na may problema sa likod at pati sa kamay.
Yan, o. Kung makikita mo yung pilipit niya sa skin, kung gaano ka, ano yung kamay mo, kaikot.
Kaya ito, ni-check ko muna ang kanyang katawan.
O. Pag ganyan ka, o, galawin mo. O. Kailangan mo pang igaganyan. Ganyan po yung dapat pong tayo ng kamay mo. O. Ang laki ng ano, no, ganyan dapat po yan, tayo niyan. Pero ho, nakaganyan ho kayo. Ganyan yung normal niya. Kaya ho, yung mga ugat nyo, marami <laughs> ng ano, ikot.
Tapos mag-therapy ay si Gia naman ang sumunod na therapy. 2 years old siya.
Gia!
Tuwan-tuwa siya sa stethoscope ko kaya gustong-gusto niyang gamitin.
Where is Gia? Oh, magdo-doctor ka?
Ito, oh, kaka-cute na bata.
Oh, use this, oh. Mag-doctor ka. Oh, dali, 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 dali. You go doctor, oh. Oh. Magdo-doctor ka?
Sino?
Oh.
No. Wala tayong pampalit dyan. Wala ka.
<laughs> Oh, magdo-doctor daw siya. Oh. Sige, para ikay mag-doctor, no? Follow the ano, the legacy.
Pagkatapos namin mag-therapy ni Gia, ay nag-selfie moment kami. At ito, need nang matulog dahil gabi na at need nang mag-beauty rest ng lola nyo. At bigla ko hilata sa higaan dahil gusto ko munang ilapat ang aking likod. Maaga ako nagising kaya nag-almusal na kami ni ma'am at ni-check ko uli ang paa ni lola kung
Yung ano niya, oh. Hindi na masyado itim. Lumiwanag na nga yung paa mo eh, pumuti na. Hindi katulad kahapon, nangingitim paa mo. Tsaka hindi na siya namamaga. Di ba? Ganda na.
selfie kami bago ako umalis at papasalamat ako sa inyong pagtanggap at pagtitiwala. God bless you!